Ito mga idol, yung uh, National Road, uh, San Jose, Northern Samar, ito yung uh, kalsada papunta doon sa Catarman. Uh, nagpauwi. Ito yung mga kalsada dito mga idol. Yan. So may mga harang po yan sa gilid. Uh, March five, two thousand, March five, two thousand twenty-four. Uh, yun yung bahay ni Mano Usting Montanses. At doon naman yung bahay ni Miriam, medyo na binibintang ang mineral water. Yan po yung kalsada punta sa Allen, Eastern Samar. Nagdadaan punta sa Manila. Shout out po sa aking mga solid supporter, yung mga rider vlogger dyan, mga, mga lahat po ng mga driver. Shout out po sa inyo lahat. Ngayon ay pupunta ko doon sa itaas. <clears throat> Uh, shout out kay Kasikap Channel, Ransom T V at Santa's Corner, Linya de Nawaray, Perhadonic Band, Paring Sam, Tambayan Nibal, at Kalimunan Gap. <clears throat> Yan, kasama ko si tatay. So, nandun pa kay Mano Usting si tatay. Shout, shout out po sa ating mga kaibigan, mga pulis at mga sundalo at mga security guard na masisipag yan. At ingat-ingat po lagi mga sir, at mga bayaning F W. Ah, shout out sa inyong, sa inyong lahat. Ay bulor naman si Oynoy. Ah, maraming salamat po sa inyong lagi niyong pag-support sa aking mga idol. Shout out kay Madam Milsa de la Cruz, ay kay Nanay Violeta Adolfo Ade. Sa aking tatay, shout out kay Tatay Henry Cadasalio. Kay Uncle Robert Mercadasalio, shout out. Kay Uncle Damiano Dasalio, kay Uncle Mateo Adolfo, pati Isidro and family. May mga truck dito. Sa ating mga masipag na guro at mga student, mga student. May mga bahayan dito sa gilid mga idol. Yan. Shout out dun sa Pambuhan, San Roque at Mondragon, ang aking mga solid supporter dyan. Sa Barangay Gamutan del Sur del Norte, mga barangay official at dalawang pogi na barangay chairman. <clears throat> Yan mga idol, eh, pataas to. Ayan po yung uh, tower. May dyan uh, private cemetery.
Ingat-ingat po sa pag-drive. Kapwa ko mga driver. Shout out din sa Gamay Nun at Lapinig Nun, shout out. Kay Kuya Jake ng Mapanas ng Samar, kay Jake Palimbergo ng Barangay Putong. Uh, shout out kay Samarinyo T V at kay Prince P J Babishop T V, ay Bulol. Uh, shout out kay Josito Samar. <clears throat> Oh, may mga magandang bahay na dito mga idol. Shout out din kay Ay Ay Montanses, shout out kay Bossing Talbo Kabalian Family, ang may-ari ng C N G Motorcycle Shop ng Barangay Tanda Norte, Gamin Samar. Shout out kay Balas ng Dagip Resort, kay Madam Rosa Nadrio Kapakyan. O yung mga bahay na dito mga idol, oh. Magaganda. Pero lagi po niyan, uh, lagi po sila para sa kanilang uh, hanap buhay dito. May mga gitin dito na ano, nagtitibag ng bato. Ito yung mga bahay na dito mga idol, oh. Sa gilid ng Nasol Road. Yan. Tapos dito yung ano, yung street light yan. Street light. <clears throat> Ah, nandun po mga idol si tatay. Hmm? Nandun si tatay. Shout out kay Lita at kay Talpe, kay Mga Alpe ang pamilya. At shout out kay Ogto, Idi Corino at pamilya at kay Ruel, kay Manudongo. Pagkali kami ka na Manudongo. Oh. May kay damo di daan sa rakyan. Maligid ako kay dili mabunggo. Damo dito mga sasakyan. Ah. Shout out kay Waray T V, nga gwapo. Mga sasakyan nga damo. Ay kamanudongo balay, kulay blue na. Marlboro Jowina Store. <clears throat> May didi uh, welding shop. <clears throat> Masakit yung lalamunan ko. Shout out sa aming uh, group chat na mga vlog kay Sir Paparis Kita T V. Oh, may mga tindahan didi.
Kaya di maghusay din nga mga tambay. Yan din himanapansaw nga mahusay. Andun niyahan San Jose. Kung tindahan ini. Ata, kamaisog ti ayam.
Aye.
Kaguti man kamaisog. Kamaisog man nga. Kaguti man kamaisog. Oh.
Ina, ako nina.
Nagihan na din na pong isda, himanapansaw, tigusay la di nagbabag-o. Oh, glab may nanirtindahan. Oh. Adi lo tinusa nga mahusay.
Totoo na.
Oo. Napay-pay nila din pagkukuha kay mahangin. Ah, kuha ta i-vlog sa gaya tindahan nila, Manila Store.
Ah, ata na nakaturog na daw.
Oh, adi man katibag diyan. Yan. Ito yung bato mga idol na tinitibag. Ah, dati sabi ni tatay ay tao lang yung tinitibag. Ngayon, abako na ginagamit. Yan.
Ah, at haluyo.
Ito sa gilid ng uh, National Road, San Jose, Northern Samar.
Oo.
Yan mga idol yung uh, sakyan na pupunta sa San Jose. May mga dump truck.
Hindi na na lang to. Hindi kita makadalan dito kita.
Dito na mga dere, pagkituhan. Dito na mga dere.
Ito. Ada di da, eh, sa
Ah. Ay, yan, nira dito kundo unit, oh, maupay. Oh, di ba? Anira dito kundo unit. <laughs>
Ato dito si Raisa dapit.
Hain dapat tira hain. Hain ka manin sa balay, hain. Hain ka manin sa balay. Pakiano na tatay, ka manin sa balay kunain. Ito mga idol, yung nagitibag dito ng ano, ng mabako. At yan na po na binibenta na niya yan, may mga tibag na bato. <clears throat> Ito mga idol, may bahay dito. Mana Elsa. Ah, mga idol, ito yung uh, asawa ni Manokoy, si Mana Elsa. At ito po ang kanyang bahay. Dali mo balay din eh. At uh, may niya didi uh, kapaya. Uh, makaluluoy ha didi kung tamay da ano mabulig ha iya. Ang mga senior vlogger dida nga, uh, mga senior vlogger dyan na pwede tumulong sa inyo mga idol. Uh, pagitan ni kay Cagamutan vloger. Kasi wala pa akong maitutulong, wala pa akong sahod. Sana po mabisita nyo yung ibang vlogger kahit hindi vlogger. Uh, tingnan nyo mga idol kay Mana Elsa na dati siya nakatira sa uh, Barangay Cagamutan del Norte. Ngayon po, nandito po yung kanyang bahay, yung kanyang tahanan. Makanyang maliit na tahanan. Ito po ang kanyang uh, lababo, ang kanyang kusina.
Sana kung malabas la to.
Oh, at ito po ang kanyang maliit na bahay.
Ito po ang kanyang loob ng bahay niya.
Para makakreke.
At ito naman ang kanyang lagayan ng uh, plato.
Plato, napakaliit.
O, maliit ng bahay niya. Ito lang po ang luwag ng kanyang loob ng bahay.
Masikip.
Sana po may po dito bumisita para po siya tulungan mapagawa po ng kanyang bahay. Kung sikag butam lang po kung makasahod, eh kahit ako, ako lang po mapagawa ng kanyang bahay.
Ang pagkain, good mo pagkain nila.
Sana po, oo. Ano mo ano mo hanap buhay manel sa dinhe?
Kay waray, nagtitinanom la akin sa mga utanon. May naman la makukuha ng pagka, ang makuha.
Ano ang klase nga utanon ay mo gitatanom?
May nga taron, ada, damo la. May ok. Ha?
Oh, nandito mga idol ang kanyang pananim sa kanyang bakod.
Dili, yadto pa.
Ito, ito lang kanyang pananim.
Mm-mm.
Eh wala po siyang uh, budget na kukunan sa kanyang hanap buhay. Ang sabi niya, yun ang katanim niya ng mga gulay, kaya makabili siya ng pagkain.
Kain nila. Ito na adto dito. Oh.
Nga lang, sana po yung hingi ko na tulong na may mabisita, pagawa po ang kanyang bahay. Ito po ang kanyang mga lagayan ng mga unan at ang kanyang damit.
Wala.
Yan po.
Damitan karton lang, karton.
Oo, karton.
Mm-mm.
At yun naman ang kanyang ano, yung ano sa init na tubig.
Ayan lang sa may hagdan.
Oo. At para may makabili siya ng pagkain.
Kung
Sana may mo siya na magaan na puso na pwede pong tumulong kay Mana Elsa. Nausa kayo mga walay ka na sa kagamutan. May nagsibatakan nga adik ka na.
kay mm Aw nga yan, tikang ka na didi.
Ay pinulog ka doon mo balay. Oo. Eh, nag-live ako kita Facebook.
Ah, mm. Maupay nga
An ano man ino, pag kaya di man may matubo ani mo tanong ano pag tukan mo ka bugas di ka man kukuha.
Mm. Kay danay pag may kanda di binakuan ng bato, pinapalit maat duha ka kilo.
Ahay ni Jamie.
Aat sa batuhan itira ubos, babato. Pag waray nakuha bato, aada dida ade ito aada buto.
Hay man balay ni Jamie. Kung ta pinabulig ka nila nga makakukuha yung balay naman la matungko naman la.
Kay waray imo naman uni amangin pira naman itakon may mga eskwela duha it mga senior high. Ata wara agad kay di man magbububong hinsako kun ata nalit yung pinanguanan sa nalaano kun kuan la.
Pag nga ni anim ko ano anim miro. Di ba hinaturo ini?
Mm. Naturo adi di kay mga kuan man lait.
Ayan mga idol kasi yan, lagay niya na ng karton.
Mm.
Sabi niya eh, tumutulo po ang kanyang bahay, ang kanyang maliit na kubo.
Tumutulo pag malakas ang ulan.
Tapos, ito naman mga idol dito, eh, wala siyang dingding. Eh, nakaano lang dyan, lalagyan na ng sako paggabi.
Sako na lang.
Oh. Paghilap naman, pag malakas yung hangin, eh, maano siya ng tubig dito, lalo na pag bagyo.
Ano? Bagyo, tinatangay.
Oo. Masisira ang kanyang bahay pag bagyo. Sa naman po, kung sino mo dyan na Yung sumusobra ng pera, kahit yung may, may mayaman dyan na pwede tumulong. Uh, pag-ibisita po dito sa San Jose, Northern Samar. Uh, malapit lang mga idol sa National Road. At katabi dito yung uh, nag-ano, yung bako doon sa bato.
Mm.
Ayan.
Minsan hanap buhay.
Oo.
Mm.
What, what ang name ko an?
Mm. Ito pa puntahan.
Uh, ito mga idol, yung kanyang dito sa harap. Yung sako lang ang kanyang ilinagay dito. Tapos sinalayan niya, tinagay niya ito ng ano, kahoy. Ang kanyang maliit na bahay. Ito po ang kanyang maliit na bahay dito. Ah, ang kanyang dingding po ay tabla na kukulamber. Tapos may lagay na noon na sako na bahay ni Mana Elsa. Diyan po ang kanyang kusina. Pero may mga tanim siya dito ng ano, kapaya. Ito po malapit po mga idol sa Shell site dito sa National Road. Yung para makapunta kayo dito, yung mga gustong tumulong, yan po may mga bato dyan na tinitibag. Yan po yung National Road. Ito po yung kanyang bahay.
Kanin mo may barangay Balite.
Ang address po dito mga idol, Barangay Balite, Catarman, uh, Barangay Balite, uh, San Jose, Northern Samar. Eh, nagkakamali naman ako.
Oh, Purok City, hindi Barangay Balite.
Ha? Purok?
Purok City, Barangay Balite.
Purok City. Purok City, Barangay Balite, San Jose, Northern Samar. Ano may March, March five, two thousand twenty-four, nandito kami ni tatay.
Mm.
Ato may naram, kung ito balay.
Kay kanda Jimmy na ito.
Ah, ando naman mga idol, yung kanyang anak, ang bahay ni Jimmy, nandoon sa baba.
Oh. Mm.
Yung anak buhay ni Jimmy dito, yung pagbabato.
Mm.
Sana naman po, ah, nagsulat, ibarok nga may kinadihay mga vlogger mo taga Manila. Reno nga vlogger.
Taga Manila. Kuan, Joey the Great.
Joey Negrete, The Great, uh, Joey Negrete.
The Great. The Great. Mm. Tapos hindi naman bumalik, nagkuan lang, interview lah ako, wala naman balik.
Pero may ada ginatagay mo.
Kay kuan ang interview la niya kan one hundred la nga niya ginhatag.
Kaguti naman.
Mm, siya nga ni ang kinukuan nila dinhi.
Kung taano, kaya ni bang mayada magay na mamas senior na, mas nakasulod na hira, ay kung tayo mo bibili naman lang ang pambugas.
Mm. Kasi nga ako ta duha ka kilo nga anak ko wala na ko niksakto kuan lang ko bugas.
Oo. Niya, kay makasulod nga niya, wapapay tayo ngayong balay.
Mm.
Ah, sana po mag-click po ang aking video para makatulong tayo magpagawa ng bahay ni Mana Elsa na kapwa ko kagamutanon.
Mm. Bisan nalit nga dahay ang kuanan
Oh, kasi mga idol, at hindi pa rin ako nakasahod sa aking Facebook Reel at sa dito sa YouTube. Matagal pa maipon yung one hundred dollar. Kung mag-viral man ang aking video, sino man makapanood dyan na pwede tumulong. Kasi kawawa mo naman po dito. Tingnan niyo po ang kanyang uh, maliit dito na. Yan po ang kanyang panggatong.
nasa labas lang ang tubig ko.
Ang kanyang kusina niya dito.
Kapag maulan, mahirapan siya dito mga idol magsaing.
Hmm, mahirap tumutulo.
Kasi yan lang po ang kanyang kusina. Tingnan to dito mga idol yung kanyang bakuran, maliit niyang bakuran. O tingnan nyo sa baba, yung may mga kahoy doon, may mga karton na pwede niya pang dingding.
Ang karintoy.
O ang kanyang haligi ng kanyang bahay, ito maliit. Tapos doon, ah, uh, naman po mapagawa to ng maayos na bahay. Din yung maliit doon sa baba ang kanyang haligi ng bahay niya. Mutagad mo siya ang video. Ah, ito po mga idol, dito yung bahay ni Mana Elsa. Ang kanyang maliit na kubo. Ah, sana po mga idol, kung sino man dyan na uh, mayroong puso na tumulong kay Mana Elsa, nandito sa Purok City, uh, Barangay Balite, San Jose, Northern Samar. Ah, uh, yan po yung ano nyo dito, pagtandaan mga idol, yung tower na yan sa National Road.
Tower.
At malapit dito yung mga nagtibag ng bato. Andito po ang kanyang maliit na kubo. Ito po yung maliit niyang bahay. Sana po mayroon bumisita dito na tumulong po sa kanya para mapaayos ang kanyang bahay. Kasi pag mahangin ito, nitutulo po ang kanyang bubong. Tapos may ano dito sa kanyang lababo, may yero na sira na na kanyang pangtakip. Ano man yung sura niya na?
Kakawara ang yan ang nagpanlakin asin at kinuanan ang nagluto. Wara magkakakaroon nga ni wara makay.
Tika, tika na anong namatay mo no kuy, ora na gud makuri ka na.
Mm, nagkore nag nagkore na gud ak. Anang kabataan lat nga duha magkore na Manila sige pangarana.
Ano mo babae, hay naman.
Kaya to'y tira kukuri man lot kabataan. Diri naman lak nagikinuan.
Dili kakatog ko ni Jamie, bibidyohan ko niya pag nagitibag rin ba to?
Mm.
Agay bibidyohan ko niya.
Nagtitibag adto didto hira.
Oh. Kung taano may magbulig mahaton. Si Ate Santa's Corner, Ate Santa, ni Madam Clote Moslares, ah uh, naaro ko takahibulig iyo kon pwede mahimuan ini balay hi Mana Elsa. Kay ang mga O F W nga nakasuporta akon, ah uh, kunta may mag-sponsor ano nga mapahimo tahin ma uh, ayos-ayos na mga balay nga safety hiya kay dili pag nauran ini naturo.
Sa taktubig
Ang mga O F W na nakasupport yan Cagamutan Vlogger. Kaya rin Sam T V, ah, kung pwede ka dyan na uh, mag-aramot an may makayahan kabutanon, anak kabutanon ko mismo ako kung ano kung iba kung ano iba nga lugar, kung pwede ha mag-aramot pagbulig mapahimo an eh, uh, balay kay pag gumag bumagyo, ah uh, ini gud ang balay delikado nga ihanginon gud madala ko matumba kay ang mga harigi ini, ang mga harigi good good tikod ng harigi oh.
Aray.
Nya kay mo ko ini unina para magkuan na. Uh, damo nga salamat ha, kay asa ka pag-interview ay mo Man Elsa kay asa kay baro ang kangina kay suwad ko i-videohon ko ikaw para makuha na nimo balay.
Mm. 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 Mm.
Nga video ko ba to nina yung mga nagbabato dito, yung buhay dito. Yung mga kabutan mga idol nandito sa Barangay Balite, itong hanap buhay nila. I-vlogs ko mamaya. I-video ko muna si Man Elsa. Maraming salamat sa pag-support. Lapit support ko mga idol sa support Cagamutan Vlogger. Kasama ko si tatay sa aking mga videos. Sana po mayroon po uh, magana puso dyan na tumulong at mapagawa ng bagong bahay si Mana Elsa.
Wala eh. Di man.